Uy, may mga nakasabay tayo dito na mga big bikers. Wow! Naka-Dominar din, oh. Ayos ah. Group ride sila, group ride. Ang mabangis niyo, tol. Oh, at least may kasama silang isang naka-Dominar. Papahinga lang tayo. Solo ride lang tayo mga buddy. Nandito tayo sa ano, sa Pagkilatan. Bibisita tayo dito sa ano, sa Monte Maria. Ayan na yung Monte Maria, oh. Yan na yung rebulto na malaki. At mag-update tayo sa ano, sa Glass Walkway. Tagal-tagal na rin tayo hindi nakakapunta dito, no. Hindi lang natin alam kung kailan magbubukas to. Oh, kawawa naman tong ano, oh. Walk. Okay nangyari dito. Oh, nakakapagod. Pero itong mga ganitong ride, yung wala kang iisiping oras, anong oras ka uuwi, nakakawala ng stress eh. Uh, dama nyo yan, mga kapwa ko riders. Mapag-group ride man kayo or uh, mahilig kayo sa solo ride kagaya ko. Talagang kahit pagod sa pagmamaneho, pagdadrive ng motor, pero ano, nakakawala ng stress, no? Iba yung ano, iba yung pakiramdam. O, nandito na tayo ngayon sa entrance ng Monte Maria. Nice to be back. Ba, maraming tao dito ah. Kailan na open yan? Okay. Aba, ngayon pala ang ano, ang ribbon cutting. Ano bang date ngayon? December seven? Bakit ang daming tao ngayon, no? Saturday. Dito na pala ngayon yung ano, parking area ng mga motor. Ayun. Good morning, good morning mga buddy. Nandito tayo ngayon sa Monte Maria Shrine din sa Pagkilatan. So today is Saturday, December seven. So ito ngayon yung sitwasyon dito mga buddy. Napakadaming tao. Uh, kahit na Sabado, lalong-lalo na bukas, no? So yan ang uh, rebulto ni Mama Mary. At yung ating mga kababayan na nakamotor ay dito nakaparada. Ayan, nandun din yung motor natin. Nandun sa gilid. Kaya tayo nandito ay para mag-update nitong glass walkway. So matagal-tagal na rin tayo hindi nakapasyal dito. At nung pumunta tayo dito noon ay under construction pa itong uh, glass walkway. Pero ngayon, uh, ito na yung uh, sitwasyon dito. Kailan ang opening nito? Ngayon, may event pa rin siya, no? So, yun mga buddy, no? Hindi pa sigurado ko. Pero ito na yung uh, sitwasyon ngayon dito na kung saan Ay nasa ano na to, nasa almost eighty or ninety percent ng um, nakatayo. Ayan. So kahit pa paano, nakapasyal tayo dito noon at nakapaglakad tayo dyan, ano. Nililinis na nila ngayon yung ano, yung pinaka glass flooring nitong uh, glass walkway. So, abangan natin kung kailan ito magbubukas mga buddy. Ayun nga dun sa guard ay may ribbon cutting. Maraming ganap ngayon ata sa araw na to dito. At ito mga buddy, no, ang mga capsule na dati ay under construction. Ito na ngayon ang tsura. So ayan. Tingnan natin dito sa ano, sa part na to. Ayan oh. Ganda oh. Okay, so dito tayo sa taas para maipakita ko sa inyo. Ayan. So ito yung sinasabi ko, oh, mga capsule, no? Okay na, no? Ilan yung capsule na nandito. Wow, ang ganda na. So punta tayo dun sa taas mismo. Mainit na talaga dito. Pero tingnan nyo naman ang view. Napakaganda. Amazing view. Ayun, ang dulo ng glass walkway. So abang-abangan na lang natin mga buddy kung kailan mag-o-open itong glass walkway, no? Pero sigurado naman ma-announce yung mga nasa kinauukulan. Ah, ito nga pala yung latest attraction dito mga buddy. Merong telescope para makita mo yung mga magagandang paligid ng uh, malapitan.
Magandang araw po sa mga gusto pong umakyat sa kamay ni Mama Mary. Sa loob lamang po ang bilihan ng ticket.
Ayan, oh.
May elevator naman po. Regular one fifty. Senior student P W D one hundred.
So yan ang kaganapan ngayon dito sa ano, sa glass walkway dito sa Monte Maria Shrine na kung saan ay dinadagsa na ng mga tao ngayong uh, araw na to. Para sa mga nagtatanong kung kailan magbubukas to, abangan na lang natin ngayong ano, ngayong uh, December, no? Wala pang exact date, pero mamaya yung ano, yung uh, ribbon cutting nito at inihahanda na to para sa publiko. Pero wala pang date mga buddy kung kailan talaga ang bukas nito, no? So let's go at hindi na natin mahihintay yung ribbon cutting. Pero mamaya yung mga buddy, no, ayon sa ating kausap alas kwatro. Pero hindi pa siya pwede sa public, no? Hindi pa pwedeng ah, papasukan sa mga tao itong anong to, itong glass walkway.